Welcome sa TONGS T V. Manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGS T V, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Hello, hello mga katongs T V. Sa magandang magandang umaga. Ayan nga po. <laughs> Sumaglit kami ni Missus sa palengke kanina, alauna. At naghanap tayo ng ampalaya at saka sitaw kasi uh, dito na lang sa palengke ng Gapan kami kumuha. So, ang time check natin mga katongs is two A M ng madaling araw. <laughs> Ayan, nabasa kami ni Missus sa ulan. Umuulan doon sa palengke, ay sa Gapan. So, pagdating dito, tuyo naman. Palit ka na, magbanlaw ka na. Yan, at sarado ko lang yung gate mga katongs. Hindi ko na dala yung GoPro mga katongs, kaya hindi ko na vlog. Ah, labas, labas! Labas kayo! Labas! Shh! Huh! Shh! Huh! Shh! Huh! Shh! Huh! Shh! Roden, labas! Shh! Huh! Huh! Shh! Huh! Uy, magbanlaw ka! So, yan, ah, bali, inano ko lang muna. Ah, iniwanan ko na lang din doon sa binilang ko. Pero binayaran ko na rin para sigurado na hindi na ibenta. So, eh, doon ko muna din iniwanan, eh, tinabi ko. At Mamayang alas sais ko na lang dadaanan pagpunta sa farm sa Tumana dito sa Calaba. Kasi doon pipick upin yun. Pagpunta namin mamaya doon, pipitas kami ng apat na bundle ng talong at dalawang bundle na sili. So yung binili natin doon sa Gapan, tatlong bundle na ampalaya, tsaka dalawang, halos kulang dalawang bundle na sitaw kasi wala na eh. Wala na kami mabili. Mga pangit na lang yung nandun. So yung ampalaya tsaka yung sitaw talagang mahal. Yung ampalaya, grabe presyo. So kita-kits na lang tayo mamayang alas sais. Tutulog muna kami ni Missus Yo, good morning mga katong T V. Yan, may maagang nang bubulabog.
Yo nga.
Ha?
Happy Father's Day, Happy Father's Day kaya.
Kaya maaga nang bubulabog.
May mission kami ngayon.
<laughs> So, yan. Uh, sila Kuya Eddie na lang ang kukuha doon sa gulay na binili natin kagabi.
Hindi po, dyan lang sa kwan, may
Tapos, yan, kasama si Bato. Dadaanan nila sa palengke. Daanan, ah.
kukuhanin, hindi dadaanan ha. Masisira yung gulay.
Alam naman ni Bato yun eh, yung binilang ko.
Wala mag-drive ba to? Para alam mo yung pupuntahan natin.
Kita na lang tayo sa Tumana.
Saan?
Sa Tumana?
Ala ko sa...
Tumana doon sa Tarlac.
Ah, layo nun.
Ah, ma mapitas na tuloy yung talong ano eh.
Mga katong, punta kami ng palengke. <laughs> Punta po kami ng palengke ng Gapan. Ah, sama ko si Bato. Mga katongs, nandito na po tayo sa palengke. Pipikapin na po natin mga katongs yung ating gulay. Saan ba kukunin?
Ay, bakla.
Good morning po. Promote po natin yung ating gulay.
Baka dyan na tayo yayaman.
Ah.
Ah, puno dito.
Bato yung sitaw sa likod na lang na.
Tama na, hindi masyado.
Hindi masarap yung masyadong maraming gulay sa sopa.
Ganda na sitaw oh.
Neri, mamaya-maya lang ano, papalutong pa eh.
Nanay, meron na tayong ano, one kilo.
Ayun oh. Paktura.
Dalawa?
Tsaka,
Tita, pwede pong maghingi kami paktura, tita. Ayan mga katongs, papunta na pa kami ng Tumana. Didiretso na po kami sa Tumana ni Bato. Tayo po ay mamimitas pa ng talong at saka sili. <laughs> Ah, ayan mga katongs, nandito na po tayo sa farm. Ah, lagay mo na lang muna doon, oh. Yung gulay para hindi mabilad. Nandito na po tayo sa farm. Oh, ganda na ng sitaw ah. Ah, mga katong, update ko po kayo sa sitaw oh. Daming ayos na po oh. Ganda na oh. Ganda na ng sitaw mga katongs. Mga ilang araw lang may paluputin na si Ped.
Yan mga katongs, at magsisimula na nga po tayong uh, mang, maghahalaw lang po muna ako ng sili. Dalawang bundle lang naman po yung order, ano. So ang request po sa atin, may, yung pang dynamite, yung malalaki. So ayan, tingnan niyo po yung bunga ng sili natin, oh. Yun. Ayan, ganda oh. Hmm, nasa ilalim. Nasa ilalim oh. Ayan mga katong, oh.
Mulan dito, Ped.
Ha?
Mulan.
Hindi. Yung isang araw.
Nung isang araw umulan.
Oo.
Malakas.
Bagya lang.
Pero basa naman yung lupa, ano.
Oo, basta.
Ayan. Nakakalibre na tayo sa patubig mga katongs. Ayan. <coughs> Ayan, kasama natin si Ped. Tagal natin hindi nakita si Ped. Dalawang araw. Dalawang araw nag-iisa si Ped. Ay hindi, kasama mo pala si Kuya eh.
Oo, sama ko.
Nag... Natapos niya yung tingin doon?
Oo. Kulang pa ng kalahating kilo.
Ha?
Baka bumagsak yung kan doon. Marugkap na yung kan.
Alin?
Yung kulay dilaw.
Kinulang pa?
Ma, oo, kinalangan ko lang eh. Doon sa may kan.
Grabe. Ganda ng bunga.
Oo.
<laughs> Ito mga katongs, yung gawin nito, hindi pa kasi napipitasan to. Kaya ayan, nagka meron tayong napipitas dito malalaki. Ayan o, ito yun na yung napipitas nila kay Eddie. Bali, apat na bundle lang naman yan. Kailangan natin ngayon. Kaganda ata ngayon.
Oo, tayo bunga.
Ha?
Dahil. Ang dami.
Makakarami ba tayo bukas?
Ay, shh, magdagdag ka ng tao.
Ha?
Sigurado.
Bukas?
Oo. Ako na nagsasabi sa'yo.
Ganda oh. Kinis na ano eh.
Uh, abutin tayo ng siyam-siyam dyan pagka tayo, tayo na ang mamimitas.
Ganda na yung tampok ko. Tingnan yung tampok, maganda na ano eh.
Green na green, ano?
Ay. Kaya bukas pagayaring harvestin, bombahan uli natin ng Yara Mila.
Kaganda ng talong. Basal ano, boss? Yung talong na basal eh. Yung okra mo, basal ano?
Puro basal.
Hmm. Puro ganito ba tayo, boss? Eh, lalaki pa ito bukas.
Alin?
Ito. Yung mga ganyan.
Hindi.
Bukas, puro ganito na yan. Ha?
Kasarapan lang bukas yan.
Yan.
Butas ba, re? Butas?
Hmm.
Nasaan?
Yan sa batok.
Hmm.
Opo. Nan- Nando kay Dustin. Eh, si hawak po ng Dustin kanina ta.
Hello po.
Opo.
<laughs> Hello.
Ay, na po pala si
Ronnie.
Ah, si, si Ronnie.
Tong.
To, ayan si Tong.
<laughs> Oo.
Ay, ito ba yung si Tom? Yung sinasabi ni ate?
Oo.
Ay, yun pala.
T V.
<laughs> Bagong kasama.
Ayan.
<laughs>
Para tip to, para wala kaligtas, dalawa yung camera ko. Ayan mga katong. Uh, bisita.
Makakain pa naman oh.
<laughs>
Hindi ka. Ito mo.
Ayan. Ayan, uwi na po mga katong sila Tito Ronnie. Pinikap lang po nila yung gulay na i kanilang i-sponsor sa mga bahay-bahay. <laughs>
Pangayuda.
Ayan, mga kabukid. Ihatid na po natin ang ating bisita.
Pangayuda. Oo. Ano natanggal eh. Mga wala rin Lara. Ah. Mga wala rin Lara. Ay, Jomer.
Baba, babaw lang maparas.
<laughs> Ah.
Wala ko na naman bata mo.
<laughs>
Kaya Jack, mag-ingat kayo ha. Ingat kayo.
To, ingat.
Thank you, thank you, thank you.
Ingat to, ingat.
Sige.
Huwag na kayo maghanap ng tilapia ha.
<laughs>
O, sige, bye-bye na, Eddie.
Ay, ay po, ingat po.
Salamat po.
Yan po mga katongs, malis na po yung ating bisita. Kinuha lang po nila yung kanilang gulay.
Ayun o mga katongs, sa uh, ayan, gabi na nga po. Bali, nag-harvest nga po sila ng sili kanina. So nung matapos harvestin yung order, uh, kinontinue na rin nila yung harvest. Uh, yung ito po yung hindi umuwi po kasi yung kanina after kumuha nila ng mga kapatid ni ah, ng kapatid ni Tita Aida ng order na gulay sa atin. So after po nun, umuwi ako, may inayos lang ako ron. Uh, bumalik po ako ngayong hapon na. So ito na po yung na-harvest nila. Kasi may naiwan ho dito yung sili, hindi na-harvest lahat nung huling biyahe, no. Uh, siyempre sabi nga uh, bukas didil, uh, pitas na naman ang talong. So para masabay uli. Kaya lang ang bad news mga katongs, bumagsak yung presyo ng sili yung huling biyahe. Uh, mababa na. Tapos ayun, uh, siyempre kahit pa paano dinadaan na lang sa dami. Tulad nga nun nung nakaraan, ang na-harvest po pala mga katongs ayon sa buyer na ikarga sa truck is forty-six bundle lang, bali four hundred sixty kilos. Hindi ko kasi nakuha mga katongs yung video eh, nabura. Then ngayon siguro hindi naman bibitawan yung hindi naman bibitawan yung twenty bundle dito mga katongs. Uh, lalo na nakakailan bundle na, two, four, six, eight, nine. So meron sampu na to. So may pitasin pa rin na anim na tudling. Hindi naman bibitawan yung twenty bundle. So napakarami natin sana hinaharvest na sili kung nakukuha lahat na isang harvest. Pero ayos lang naman yun at least. Uh, sa, uh, maganda yon. Tulad yan, kunwari uh, malikot naman kasi yung presyo ng sili. Kunwari nung huling biyahe mababa, o palagay mo sa susunod biglang taas. Pero yung talong bukas mga katongs, panigurado marami. Daming bunga. Tapos yung talong, ayan, uh, medyo umangat.
Ah, bukod pala dito may na may napitas kanina ng dalawang bundle na yung order ni Tita Aida. So yan, ah, bukas malalaman natin kung makailan tayo sa talong at saka sa sili. Ah, yan mga katongs, at uh, pagkayari namin pumitas bukas, ah, maiiwan dito si Ped, si Bato, iwanan ko para um, tulungan sila kuya mag grass cutter kasi si Bato, si Bato ang may gamay sa pagga-grass cutter eh. So magga-grass cutter si Bato doon sa sitaw at saka sa talong, lilinisin na nila. After ma-harvest, mag uh, grass cutter sila sa pagitan. So iangat lang naman yung mga sanga para at least bago natin patabaan eh malinis. Pero yung sili, ayan, uh, ini-spray ko po ng konto pandamo. Ganda nung mga tanim natin. <laughs> Kahit na hindi pa tayo nakakatikim ng magandang presyo, eh dinada, dinadaan naman sa dami. Ah, yun mga katongs. Ah, konting tiis na lang at uh, makakabayad na rin tayo sa puhunan. Sa buhat kasi mga katongs noon, eh wala pa tayong pinaparte rito dahil inuuna natin na mabayaran yung puhunan. Uh, nag-offer po si tita na tuwing harvest daw noon, tuwing harvest, hatiin yung kalahati, i kunwari uh, bumenta ng ten thousand, yung five thousand ipapasok sa kapital, yung five thousand paghatian namin. So may dalawang beses na ganun ang nangyari, pumarte <laughs> kami ng tig isang libo mahigit lang. Sabi ko, tita, para hindi maano, i i-kuha na natin muna yung gastos, ilabas na para at least maghati man tayo, malaki na. So yun, ganun ang nangyari. Kaya, kaya medyo masaya na tayo dahil konting tiis na lang makaka, makakakuha na tayo sa puhunan. So ayan, shoutout nga po pala kay Sir uh, kay Sir Ronnie, kay Tito Ronnie, yung nagpunta dito kanina, yung kapatid ni Tita Aida, at saka yung kasamang uh, driver. Yan, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po.
So hanggang dito na lang muna ang ating vlog. At ayan. Mamaya dito rin, ah, kaya pa kaya po mga katongs, nandito ako. Dito kami matutulog nila Bato, ni Ped, at saka sabi ko sama si Dingdong or si Latak para maaga kami mapagsimulang magpitas. Then si Kuya Ede, maaga na lang daw din pupunta bukas. Kasi pag doon ako nanggagaling sa Gapan, tinatanghali kami. Kaya bukas, uh, bukas maaga pa lang, mga alas singko maliwanag na, Ped.
Oo.
four thirty.
Oh, medyo maliwanag na yun.
Mga ganyan liwanag, hindi natin kayang kunin yung talong na yun.
Ah.
Hindi natin kayang pitasin yun. Kasi marami. Ayan si Pedman, alam mo. Marami ba?
Ah.
Kami yan. Parang Christmas tree.
Christmas tree. <laughs> Parang Parang Christmas tree daw.
Christmas tree.
<laughs> Kanina nga, nag-harvest ng dalawa, ng apat na bundle. Ang gaganda. No? Ganda ng size, ganda ng kulay.